Yan, magandang araw po ulit sa inyo lahat mga ka-Johnny. Kumusta po ulit kayo lahat? At tayo magluluto ulit ng merienda at ako po ay natutuwa at nag-uumpisa na tayo magbubong. Nabububungan na po yung ating pinapagawang bahay. So magluluto po tayo ng merienda. Ilang araw po tayo hindi nakapag-vlog at busy po tayo sa pagbili ng yero na ibububong. So dumating na po kahapon at ngayon ay pwede na tayo magbubong. So magluluto muna tayo mga kabayan ng kanilang merienda at ang ating lulutuin ay macaroni spaghetti. So dito po ang ating gagamitin mga kabayan. Meron po tayong giniling. Meron po tayong dairy cream. Yan, meron po tayong spaghetti sauce, ketchup, yung ating kabayang macaroni, yan. Meron tayong oil, hotdog, sibuyas at bawang, paminta, asin. So yan po mga kabayan ang ating gagamitin. May paminta rin tayo. At nagpakulo na ako dito ng tubig. Yan. At may package direction naman po itong macaroni natin gagamitin. Hindi hahalbos po muna natin itong macaroni. Bigyan muna natin ng konting asin ito mga kabayan para may lasa yung ating macaroni. At lalagyan din natin siya ng konting olive oil. O pwede rin pong ordinary oil. Tapos lagay na natin ang ating macaroni. May package direction naman to mga kabayan. Ayan. Nakalagay dito ay mga 9 to 11 minutes natin siyang pakukuluan. Ayan. Hahanguin lang ito natin mga kabayan at tayo gagawa na ng sauce. Dinagdagan ko ito. Oh.
Yan, okay na mga kabayan. At tayo gagawa naman ng sauce. Gagawa tayo ng spaghetti sauce. Mga kabayan, sauce, lalagay tayo ng olive oil. Konting olive oil. Tapos yung ating butter. Lagay din tayo ng bawang. Ayan. Tamang-tama ang merienda nila mga kabayan. Naambon-ambon. Naambon-ambon. Tapos lagay natin mga kabayan ang sibuyas. Tapos gisa natin mga kabayan ating giniling. Pork giniling po itong ginamit ko mga kabayan. Pero oh, mas masarap kung pwedeng beef. Pwede rin kami gumamit ng beef. Pero ito pong ginamit ko ay pork lang, pork giniling. Lutuin muna natin mga kabayan ang ating giniling. Atin muna siyang gisa ng ayos. Nandiyan na mag-isda, naambon. <laughs> Nandiyan na mag-isda. Mamaya mga kabayan tayo bibili ng isda. Lagay din natin mga kabayan ng ating hotdog. Tapos timplahan natin mga kabayan ng paminta. Lagyan po natin siya ng paminta. Black pepper. At lagyan din po natin ng konting asin. Rock salt. Lutuin muna natin maigi yung giniling at yung hotdog mga kabayan. Mga kabayan, medyo mapula na yung ating giniling. Lagay na natin yung Filipino style spaghetti sauce.
Yun naman pong isa ay creamy cheesy. Ayan, lagyan din natin mga kabayan ng banana ketchup. Tamis anghang banana ketchup. Hinaan natin na konti ang apoy. Ayan. So, pwede kayo magdagdag dito mga kabayan kung anong gusto nyo pang pampalasa. Pwede kayo maglagay ng gatas o cream, all-purpose cream. Pwede rin po ako. Hindi na po ako maglalagay at simple lang po itong ating putahe ito. Okay, ito mga kabayan, depende na sa panlasa nyo. Pwede kayo magdagdag ng sugar o depende sa panlasa nyo. Pero sa akin po eh, sakto na ang kanyang lasa. Kaya lalagay na natin ang ating macaroni. Ayan. Haluin lang po natin itong mabuti. Ayan. Ayan, makikita nyo mga kabayan. Oh, sauce. Okay na ito mga kabayan. Lalagyan na lang natin siya ng grated cheese. Yan. Lagyan natin siya mga kabayan ng grated cheese. At okay na po yan. Makapagmerenda na sila.
Magmerienda na ikaw! Ano ba ikaw? Yan, wala, ibigay ko.
Rilay, magmerienda ka muna. Marlon!
So ayan mga ka-Johnny, may bubong na ho ang kalahati. Hindi lang may tuloy at umulan. At naglalagay na rin sila ng, inaayos na rin nila yung bintana. Tapos yung loob mga ka-Johnny ay meron na ho siyang finish. Ayan, itong kalahati wala pa siyang bubong. Inuumpisahan pa lang, umuulan lang. Pero yung loob po na ano ay meron na siyang mga finish. Ayan, hanggang dito lang po muna ang bubong. Yung mga kwarto naman mga ka-Johnny, ano, flooring na lang ang kulang. Ayan. May bubong na ho ang kalahati. So, itong kabila na lang ang kailangan pambubungan. At hindi nakisama ang panahon ngayon mga kabayan, kaya hindi pa mabububungan itong kalahati at madulas. Pero may mga finish na naman po ang loob nito. Bale, ang kulang na lang po ay itong flooring. Yung palabasang terrace ay may bubong na. Ayan.
Ayan mga ka-Johnny. So yan na lang muna mga ka-Johnny ang ating update sa ating pinapagawang bahay. At magsha-shoutout po muna tayo mga kabayan. Maraming salamat
Uli sa inyo lahat mga kabayan. Maraming maraming salamat po. Shoutout po uli kay Ma'am Lalit De Silva, Casey, Aina, Kati, and Arthur of Yorba Linda, California, Julia and Atron of Biella, Italy, Jessa Siset, Lola Monique of Torrance, California, Christine and Neser Pawang of Biella, Italy. Shoutout po. Shoutout din po kay Nico De Silva of Cypress, California, Ma'am Delia Conrad, Christopher John Layaw from Valenzuela City, Ma'am Annette Malipol, Sir Henrik Nalios and family from Milano, Italy, Sir Sherwin Castillo Adame from Israel, Ma'am Sonia Villanueva, Don Magtibay and family from Ibiza, Spain, Nanay Dionisia Durante ng Alitagtag, Batangas, shoutout po uli Nanay. Sir Abet and Janet Binuwa ng NSW, Australia, Danilo and Gina Noveno ng Athens, Greece, Rowen and Arnold Manansala ng Orange County, California, at Drayson, Jasmine and Grace Manansala ng Naples, Italy, Andy and Ellen from Sydney, Australia, Marie Tasico from USA, Missouri, Jonas Nolos from Madrid, Spain, Melinda Villarba and family from Toronto, Canada, shoutout po. Kawan Primo Vlogs from Lipa City, shoutout po kabayan. June Lorzano from Alberta, Canada, Nocom family from Edmonton, Canada, Nelson and Gigi Daza Garcia from Lancaster, California, Eusebio Dave Solomon, Jane and Diane ng Milan, Italy, Reynaldo Dalupang from Canada, Jeline ng Hong Kong, JM Lorenzo, shoutout din po, Ma'am Alice Acuin, Randy Mendoza from Colgate, Newcastle, United Kingdom, with friends Bong, Joey, Alex, John, and Cho Pancho. David from Bulacnin Integrated National High School, Jojo Dayandayan from Rome, Italy, at shoutout din po kay Ma'am Geraldine Recto from Australia. Yung shoutout po sa inyong lahat, mga kabayan. Ingat po lagi tayong lahat at maraming maraming po salamat sa inyo. At God bless po sa atin lahat. Salamat din po sa ating mga silent viewers at sana po ay magkita-kita pa tayo sa mga susunod pa mga videos.